Hello, guys!
Hello, guys!
Naghimo kami sang bitso-bitso. O, ang tiya ko na. Tan-awa niyo, guys, ang luto niya, o, na.
Hi!
Pasilip ko sa inyo, guys. Chorek! Oh, na.
Yan, bitso-bitso. Magkain tayo mamaya.
Bitso-bitso pa more.
Luto ta.
Oh, marami, guys, oh. Marami ang kanyang gagawin na bitso-bitso. Amo ni siya ang kapisan niya sini na. Lupok-lupok pa more. Lupok-lupok pa.
Hindi na siya naglupok kaya hindi na ko ano.
Dahil ano, tapos na.
Way na ko, ano, kanina na, anuhan ko to kayo ba?
Ah, nasobrahan ko siya.
Sobrahan ko ka kumot.
Dati, da.
Eh? Oh, humok-humok na.
Ito na ang finish. Ay, lalagyan pa na ng ano, no, sugar, no?
Sugar.
Sugar.
Karon pa ni, butangan pa na ka sugar. Hello guys! Maghimo ta ta bitso-bitso.
Pang
Magkain ta pang merienda. Magkain tayo mamaya. Wala pa kami nananghalian.
Mabakas ni. Bilib ako sa tiya ko. Ante, no? Ara na. Sugnod, sugnod pa more. Sugnod, sugnod pa more.
Sugnod, sugnod pa more.
Kahoy-kahoy lang ta, guys, kay
wala kami silingaw.
Kahoy-kahoy lang.
Mapatay ako na kasuga, ay, suga, kuryente. At yan, yan.
Tik, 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 tik. Ay, ay. Hello, guys. Please subscribe my YouTube channel. Then my TikTok, please follow, okay? Nagpasyal ako diri sa balay ka auntie ko. Diri gid sa tiya ko kay nahidlaw ako ti may ara sang pilit nga gamay, ginhimo namon nga bitso-bitso, pang merienda ni, guys.
Kay merienda namon mamaya.
Laban.
Magmerienda tayo.
Ala, lugay-lugay pa more. Mananga, layo ka.
Di na tana mag-ano.
Lugay-lugay pa more. Lugay-lugay.
Damo ya ginhimo ta ba?
Gani.
Damo. Mga ako nagahimo ako Ha?
tatlo na ka lalaw? O Ano sa expected mo? Tatlo ka lalaw na o dalawa? Oo.
Ano na na siya?
Ay, marami talaga, oh.
2 ka kilo siguro gintawag ginbakal ni Nonoy.
Bitso, bitso. Kita niyo, guys. Iyan, guys, oh. Marami. Ito ang naluto na prito, pero hindi pa
Hindi pa final na, butangan pa na asukal.
product kasi May asukal pa ito. Laban, ighawi. Laban, ighawi. Masimason ko ni kay grabe ni magluto sa mga dugay pa, dugay pa mo na.
<laughs> Damo-damo man ginbakal ni Nonoy nga tani, isa lang ka kilo. Damo-damo, ano na nga kaon na?
Ay, kaunon. Kaunon. Chewing! Luto.
Damo baya?
Ito, sa kusina, ala, ala eh.
2 ka kilo, 2 ka kilo.
Sabi mo,
Saan ka man ko tonos ko lasing, 2 ka kilo.
Mahal mo rin ako. May halong pagmamahal ang pagluluto para
Ano, wala iban ba? Hindi rin kayo tambong-tambong ka na, bitog-bitog ka lang.
Ano nang?
Bitog-bitog ka na lang. Ay, way pa man ako kamote nga ginkape.
Sige lang ah. Sige lang ah, madala naman ako di kay mo ta malugaw. No? Sabi mo, mahal mo rin ako. Patunayan mo.
Na mahal mo ako.
Na mahal mo ako. Kaya kinakantahan ko ini siya.
<laughs>
Para halong pagmamahal habang nagluluto. Yan. Lalagyan pa yan ng ano, asukal.
Damo na naglantaw na.
Yes naman, oh.
Si Mimi. Si Mimi, ano iya baligya na subong?
Why, nag-stop.
Ano man?
Lulubog, lulubog lulitaw.
Ikaw bala, bulos
No capital.
Ya.
Sige lang.
Magbalik, mag-ano ako, magbaligya ako sang bulad.
Oo ba? Diin ka magkumpra bulad?
Ay, bisa dira sa Mulberry.
Ay.
Di ko sa GenSan ang layo.
Damo kami lutoon, guys, oh. Diba ni? Bakit, bakit?
Ayan na. Ayan na. Ipakita niyo sa inyo. Marami, oh. Tignan niyo, guys. Tignan, tignan niyo, guys. Wow!
Pwede man ako magluto sini dya, ay baligya.
Oo, ibaligya mo. Dala sang <clears throat>
Galing ay kautang.
Galing mautang lang.
Dugay tana ni nga anuhon. Proseso, lain sa ibos nga pagtapos putos siya tana.
Diretso.
Ilunod mo na ra sa kaldero kag lagaon. Ayos na. Ini. Ahay. Kung kwan, tuhugon mo pa, ipasulod, kung si sulupin, ibutang mo pa sulupin.
Kundi panghabang buhay, hindi magtataksiw kahit na kailanman. Ang tibok ng puso natin, iisa ang nararamdaman. May halong pagmamahal niya, oh.
<laughs>
Huyop-huyop pa more, tuwad-tuwad.
Diin na sa lugura si Manang Nora karon? Wala nagpa, ano? Wala siya naglakat dito sa Marbel? Wala siya naglakat sa Marbel?
Awan. La, la, la. Pisa, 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 pisa. Gikumot-kumot sa dakong kamot ang dughan ko. Gikumot-kumot sa dakong kamot.
Kumot pa, pwede man na kan-on, ah.
Hilaw. Nang nami gid kung may kalamay.
Kalamay.
Bye-bye na.
Bye-bye!
Thank you for watching,
Magluto pa kami, magkain pa kami.
God bless.
Kaon bala dya?
I love you.